Makulita P H, your passion lover channel. Mag-subscribe ka na!
Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang kontrobersyal na eksena sa Welcome Gala Night ng Miss Universe twenty twenty-five na ginanap sa Phuket, Thailand. Sa gitna ng event, kung saan nakatayo at nakahanay ang lahat ng kandidata para sa closing toast, biglang napansin ng mga audience na umalis si Miss Mexico twenty twenty-five, Fatima Bosch, bago pa man matapos ang programa. Makikita sa viral video na habang nakangiti at nag-apira ng mga kandidata, tila nagmamadali si Fatima na umalis sa hanay at lumabas ng venue. Ayon sa ilang ulat, hindi pa malinaw ang dahilan ng kanyang walkout. Ngunit may mga nagsasabing nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa seating o sa arrangement ng mga delegado sa gala. Ang iba naman ay naghihinalang posibleng may personal na dahilan o misunderstanding sa protocol ng event. Hanggang ngayon, nananatiling tahimik ang kampo ni Fatima at ang Miss Universe Organization tungkol sa insidente. Samantala, isang hiwalay na isyu rin ang gumugulo ngayon matapos maglabas ng pahayag si Miss Universe Iraq twenty twenty-five, Hanin Al Qoreishy, upang pabulaanan ang mga paratang ng ilang Thai media na siya raw ay nahuling na naninigarilyo sa kanyang hotel room. Sa kanyang Instagram story, nilinaw ni Hanin, open quote, "I want to deny the false allegations circulating online that I was caught smoking in my hotel room. No such incident occurred, and there was no confirmation from the Miss Universe organization or the Thai team." Close quote. Dagdag pa niya, palagi siyang naging profesional at magalang sa lahat ng patakaran ng kompetisyon. Ayon sa ilang source, ang mga paratang umano ay maaring may kaugnayan sa kanyang naging pahayag ng suporta kay Victoria Kjaer at sa Miss Universe Organization, bagay na hindi nagustuhan ng ilang Thai fans na loyal kay Mister Nawat Itsaragrisil ng Miss Grand International. Habang patuloy ang mga espekulasyon, nananatiling tikom ang M U O. Ngunit malinaw na sa gitna ng glamour at kislap ng Miss Universe twenty twenty-five, hindi pa rin nawawala ang mga kontrobersyang nagdadagdag init sa kompetisyon.